Matabo man laang ay. Nagkakaubusan ang tubig at makatag-init na. Ay, ina naman, ami munti pala ang laman niyang balon na yan. Ay, hindi wari ako makakapuno rin sa isang stopper ay. Nako, ay, kaya nga niya ako lumipat dinit. Ako nagati sa latak. Ay, ano baga naman ari? Kainitan ay. Paano kaya ari? Ah, Maria Josep. Ay, ito agati isang puna. Ay, anong hirap ba yan naman sa tubig oh. Ay, makatag-init ay. Ay, doon naman sa isang balon doon na yan, ang latak. Ako, hindi gati istog yan ang nakalutang na lumot. Ay, hirap. Eh, Maria Josep. Ay, tag-init na talaga ngayon. Taghirap na sa tubig. Eh naman. Kung malipat na ba sa iba, iduro ang nangagpilang mga container at saka mga tumbler. Ay, ano, dangan laang. Ay, makawalang pansaing ay. Ito. Ay, sa wakas, nakapuno rin. Maski ami munti ang laman ng balon.
Nice.
Ay, di ako, hindi nagati sa latak nito. Ang buhay rin napakainit. Ayan, oh, inadangdang ang katawan ko sa banas. Oh. Ay, teka ra muna, at silipin ko yung aking karabaw doon. Ay, baka nagasabid na. Diyan muna yan at abalikan ko na lang mamaya. Saglit na, alam ba?
Abay, makawalang katubig-tubig talaga. Eh, talagang madayo sa balon. Diyos ko po. Ano kaya, may balong? <laughs> Ah! Ay, di wala kang katubig-tubig. Ito, di kakapuno sa timba. Ay, may nakauna sa akin magtabo. Akagaintay pa naman na rin. Ay, mamaya pa yan. Ba, ay kanino ari? Ay, puno. Sus, kaya kuhain ko na muna ito. Ay, ano kaya ito? Bahala na. Wala man tao, bahala na. Baka mag-arte may-ari nito. Ay, wala talagang tubig, tubig, oh. Ay, baka makabutan eh. Oops. Parang di halata. Ay, abig ko sa kasagaran pangligo ito.
Ay, ang init ay. Mahigit hindi naman naiinitan yung karabaw. Hindi naman nagsasabi. Eh, malakad na. Oh. May pangkumpuni na. Ah! Ano nangyayari din? Aring makawalan laman. Ano baga naman? Ito, matibutas. Ay, sino ang namirhisyo at nakialam na rin? Ano baga naman yaan? Ako nga na nagatiis na sa latak tapos ari, akuhain pa ang laman. Ay, ano naman. Wala man lang kabalong-balong yan. Ay, oh, ay, sa apak, ano man pa yung tubig.
Tilili naman yung kumuha na rin. Alam na nga nila makawalang-walang tubig at makatag-init na tapos apak alman pa ari ay. Eh makatilili may mga tauhin na yan na hindi nila sila mag-provide ng kanilang tubig. Apak alman pa yung aking tubig rining nilagay ay. Nga nagatiis na sa latak tapos apak alman pa. Eh, ano mga tauhin yan? Kugaintay na lang uli ng balong din eh. Eh, makatilili naman yung mga tauhin na yan kung sino nila ang nakuha ng tubig rin alam na makamahirap sa tubig, apak alman pa yung sumay-ari na.
Later.
Oras, aba, isang oras at kalahati na pala ako nag-aiintay. Baka may balong. Ayun, may balong na. Naku, akuhain ko na ito. Naku po, na ito na. Nakalusin ko na uli. At kung meron talaga, ayan ang mga tilili, mga tao-taong yan ay. May bumalong-balong, isang oras at kalahati ako nag-aiintay. Eh, makatilili naman yung kumuha ng aking tubig na yun. Alam na makamahirap sa tubig, apakaalman pa yung sa may-ari na. Eh, naabot-abutan ko ba yan naman talaga, eh, talagang. Eh, siya talagang, ay, naku, ewan ko na lang.
Ay, kanino kaya yun? Ah! Ay, kay Bino pala yun! Ay, kaawa-awa naman. Nagatiis na naman sa pagsalo ko. Ay, ang galit wari ng tao na yun. Parito muna ako. Kay Bino pala yun ah. Parang kanino na.
Ayun, napuno ko rin sa wakas.
Nice.
Pero ang maigi wari ay kwan, hindi ko muna ito dalhin. Ito adalhin ko ay tabo at asubukin ko kung sino ang nangingialam ng tubig ko. Ay naku, apakamura-murahin ko talaga bagay na abot-abutan ko. Asubukin ko. Diyan muna yung tubig niya. Kung sino nangingialam. Ah, maigi magtago rin. Yari sa akin yung makatilili sa tubig na yan. <laughs> Subok-subukin ko talaga. Apakasubok-subukin. Maaalaman ko rin. Sa pagkakataon ito'y mahuhuli ko na kung sino ang nagakuha ng tubig ko.
Ah, kuhain ko ulit yung pag-iniwanan ni Bino. Oh, ay naroon si Bino. Ay, nanunubok. Kaya taga-tago yun eh. Kita naman ang damit. <laughs> Ay, naroon yung stupero. Ay, ako hindi matuloy. Kako'y pagalitan. <laughs> Oh, ina lang ah. Ah, Dinoy?
Galing.
Ay, saan ka?
Matabo ah, gapainom sa karabo eh, wala man lang tubig.
Meron ako doon. Nasa stopper ako naman yung nakatabo na.
Meron ka ron?
Iyon na lang yung naroon ko ah.
Ay, salamat. Sa kuya, wala nga.
Ay, wala talagang balong pero nakapagsalok na ako. Iyon na lang yun. Aywan mo na lang yung stopper ko doon.
Oo.
Aywan mo na lang.
Nagipiti makamabait.
Ah, sige. Wala problema. Yari kang kapaya ka ngayon. Mimihasa ka. <laughs> Piperiyo ka naman dyan. Baka na kayo magkagulo riyan.
Kapaya ayo. Ay may dalang timba. Ay kaya ta ang nangingialam ng aking tubig. Di makatililing dikat mo.
Ay, wala nga ning balong, nga kaunti oh. Ah, di nagaw ni Perisyo.
Oh, no, no, no.
Hoy! Hoy!
Oo, Oh, magugulo.
Nasali mo! Nasali mo yan. Ikaw pala nakikialam ng aking tubig, ha? Ikaw ang pinagka-provide, pinapairal mo yung katamaran mo. Nawala yung aking isang stopper kanina dyan. Ako ya, pakatagal na nag-aantay dito, eh, tapos akuhain mo lang, ikay makatilili. Ikaw ka pa, eh, wag mangingialam ng hindi iyong tubig. Alam mo may may-ari na, akuhain mo pa, ikay makatilili.
Bigay nga sa akin ni Perwisyo yan.
At ikay kadamay ng ibang tao, eh.
Nasa lubong ko ron ay.
Ni gabintang ka pa naman ng ibang tao, ikaw naabutan ko na, natililian mo yung aking tubig.
Kaya nga ni, kaya nakuha ko, bigay sa akin.
Nagatiis ako ng latak, nag-aantay ako dito.
Ano ba
Napakainit, alam mong krisis na, tapos apakalman mo pa. Ikay matuto mag-provide ng sarili mo tubig, lumakad ka na.
Ah, bigay ni Perwisyo yun.
Ikay gabintang ng ibang tao, ikay makatilili, ikay nagapalusot lang ang totoo.
Bigay nga ni Perwisyo.
Takbo ba? Ikay lumakad sa inyo. Sa masunod, pag alam mong may may-ari na, huwag mo apakalman.
Ano ba ga rin eh?
Lumakad ka na.
Makaperwisyo.
Ikay makasalaw sa tubig. Ayusin mo kapaya, ha? Ikay huwag mangingialam ng iyong tubig, ikay makasalaw sa tubig.
Eh, nadali ako ng Perwisyo eh. Yan, ang galit ni ko, ni Bino eh. Nasa kaya yung Perwisyo yun? Eh, aparuna ko muna yun. O, Perwisyo!
Ano yun? Kasi tubig mo?
Ay, wala! Kay Bino pala eh, baka puwang ka! Eh, ano ka? Ang inapahamak mo pa?
Ay, akin
Hindi pala sa'yo, naroon si Bino, namumutla sa galit. Eh, kaperwisyo ka. Eh.